Miguelito! Magtago ka na!
Miguelito! Magtago ka na!
Kayo ang magtago, mga bobo! Tanggol! Tanggol!
Tanggol, sigurado ka na ba sa plano mo?
Oo, sigurado na ako.
Pero alam mo ba, Tanggol, maraming tauhan yan.
Wala akong pakialam. Buburahin ko yan sa mundo.
Sige, Tanggol, nandito lang ako palagi.
Tara na! Huwag na tayo mag-aksaya pa ng panahon.
Sige, Tanggol.
Tara na!
Bakit, Tanggol?
May mga bantay. Maghiwalay tayo.
Sige, Tanggol, dito ako sa kabila.
Sige, mag-ingat ka.
Oo, Tanggol.
Brad, bantayan mo maigi ang paligid. Baka may makapasok.
Sige Brad, walang problema dito.
May kalaban!
Ingat ka!
Tanggol, napalibutan ko na sila.
Bubbles, mag-ingat ka!
Ikaw din, Tanggol, mag-ingat ka. Marami sila.
Brad, atras muna!
Sige Brad!
Bubbles, sundan natin sila! Baka papunta sila kay Miguelito!
Sige, Tanggol, mag-ingat ka! Papunta na ako! Tanggol, nandito na ako!
Sige, Bubbles, nandito na rin ako.
Basta ha, tuparin mo yung pangako mo.
Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng pera kahit magkano pa.
Siguraduhin mo lang ha.
Ano yun?
Boss, si Tanggol nandito!
Lintik na Tanggol yan! Harapin niyo! Ikaw, pumasok ka dun sa loob.
Sige, Miguelito, basta ang bayad mo ha.
Boss! Si Tanggol! Nakapasok!
Sige lang. Papasukin nyo lang.
Miguelito! Magtago ka na!
Miguelito! Magtago ka na!
Kayo ang magtago, mga bobo! Tanggol!
Boss, palibutan namin!
Sige, ikutan nyo dun.
Brad, dito ako sa likod.
Tanggol! Mag-ingat ka!
Miguelito! Magtago ka na!
Bubbles! Ah!
Patay ka ngayon!
Tanggol!
Tanggol, nandito lang ako! Tanggol!
Patay ka na, Tanggol!
Tanggol! Tanggol! Tanggol, gumising ka! Gising! Tanggol, gising! Gising! Tanggol! Tanggol! Tanggol!